Binigyan ng parangal ng Department of Interior and Local Government si Dingdong Dantes. Pero naintriga ngayon ang umano'y hindi wastong paggamit ng Kapuso actor ng commemorative license plate sa kanyang sasakyan nang dumalo sa event. Ang chika, hatid ni Lhar Santiago.
Pinarangalan ng DILG si Dingdong Dantes bilang New Generation Youth Leader. Ito ay kasabay na rin ng pirmahan ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng DILG, National Youth Commission at ng pinamumunuang Yes Pinoy Foundation ng Kapuso Actor para sa pagtutulungan upang maiwasan o mabawasan ang casualty sa mga kalamidad. Bukod sa plake, binigyan din si Dingdong ng vest na puno ng mga gamit pang first aid. Bukas, aalis naman si Dingdong papuntang New York para magbigay aliw sa mga kapuso roon sa pamamagitan ng GMA Pinoy TV. Sunod na pupuntahan ni Dong ang Canada at doon sila makikita ng kasintahang si Marian Rivera.
Well, syempre may miss ko rin siya talaga. 4 days, no? Laking bagay. Pero busy rin siya doon eh. Ay, dito ako, may gagawin din naman ako doon. So, ayos lang yun, ayos lang yun.
May mga balitang lumabas tungkol sa plano raw nilang pagpapakasal sa Canada.
Wala talaga. Marami pa kayong mga gagawin at marami pang dapat unahin bago ang mga yan.
Purely work talaga ang gagawin namin.
Tinapos na ni Dingdong ang lahat ng eksena niya para sa My Beloved. Pero si Marian ay may natitira pang ilang araw ng taping. Excited ang dalawang bida ng soap sa mangyayari sa karakter nila at ni Katrina Halili sa ending ng My Beloved.
Bago yata makamit ni Sharina at ni Benji yung kaligayahan, eh, marami pang pahirap ang gagawin si Emmy na dapat nilang abangan.
May kalalagyan ba ang kasamaan? O ang mga mas magiging biktima ay ang mga mababait? May mapupunta ba sa langit? May susunduin ba? Sino ang manunundo? Oo, may print mamaya.
Tila iniintriga naman ngayon ang umano'y paggamit ni Dingdong ng commemorative plate sa kanyang sasakyan nang dumalo sa event ng DILG, National Youth Commission at ng Yes Pinoy Foundation. Matapos ang event, sinundo raw si Dingdong ng SUV na may commemorative plate sa harap. Pero sa ilalim ng patakaran ng pulisya, dapat parehong nakikita ang commemorative plate at ang original na plate ng sasakyan. Hindi muna nagbigay ng komento si Dingdong tungkol dito. Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.